Ayan oh, mga dolphin oh. Ayan oh. Oh.
May pa-bonus.
Oh, bonus bonus. Nasarap kami ng barko. Ayan oh. Oh, ang dami-dami oh. Kanina sana naglulundagan. Ayan oh. Yes. Nice.
Ay, fish.
Oh. Mga dolphin. Yan, si Eman. Yan. Yan, si Tonton Talattat. Ayan. Yan, dolphin. Yan. Padaong na kami. Malapit na kami sa Taiwan. Yun. Shout out ng mga taga Taiwan. Lalo na sila Ate Susan. Susan Ong. Dito sa Kaohsiung. Ayun oh. Oh. Oh, shout out naman sa Saguday Quirino. Ma Oh, ayun. Yung mga ma mahal kong mahal naming kapatid na vendors sa uh, public market ng Saguday. Di lumis na yung dalawa, tatlo. Yun. Yun. Di ko na. Ay, dito na.
Hospital.
Hmm. Yan, pinanguna ng aking mahal na asawa, si Mary Jane Capistrano Kakabilos. Shout out. Ukay, ukay. Unang naning. Ay, adatanan eh. Man. Oh, dada. Kung kamadamat lang. P N P ng Saguday. Ayun. Nila Silver Fred. Ay Wilmer Corpus. Oh, ganda oh. May butas sa bunbunan. Yan. Ang mahal naming mayor, si Jerry Pagbilao, shout out. Ang bayan ng Saguday, Quirino. Babatok. <laughs> <laughs> Yon, nakatayo si Jeff. Jefferson David. Yung nakaupo naman sa kaliwa niya, si Boson John Leyte. Tapos yung nakatayo na nakabinggol, si Jerry Palatao. Wala na, wala na. Wala na. Tingin, tingin, tingin. Duduwagan. Ay. Yon. Dalawa na lang sila. Ang dami nila kanina. Yan na yung bundok ng Taiwan. Yan, yan. Naninag na yan. Tapos doon kami lulusot pa gano'n. Kurba kami. Yun. Yun, tignan natin yung linuluto. Ayan o. Yan.
Balinan?
Yan. Si Tonton Taladtad. Yun. Happy birthday. Yan. Ay, ang kabel mo pa dito, lo?
Hmm. Ah, na basta nga tamnay.
Ay.
Tamnay. Damlog ng kabin. Tamnay.
Yun. Oh, bye-bye. Huwag kalimutan mag-like and mag-subscribe ang aking YouTube channel, Kuyang Garry Vlog. Yun. Pa- Pa-share. Comment. Yan.